Hello guys, Izza Vlog here. Kamusta naman ang araw nyo? Halina't samahan niyo ako pumunta sa aming barangay kasi may gaganapin ugnayon. Alay ako'y meron palang nakatagong bidyong ganari. Ngayon ko laang nakita, ay di ngayon ko laang nai-upload, o diba? Itong araw na ito ay may gaganaping medical mission sa aming barangay. Kaya ako'y hindi ko palalampasin yan. Kaya tara, pupunta tayo. So ayan, ang dami ng tao, kita nyo, diba? Abay, inagapan ko na nga, ay may mas maaga pa pala sa akin. Dami-dami ng tao, ang dami ng nakaupo. O syempre, meron tayong pa-medical sa cervix ba? Ay di syempre, kailangan natin makinig.
At syempre, may pa-dental din. Kaya tara, sugod tayo sa dental. Pabunot tayo ng ngipin.
Abay, gal, baling lakas ng loob ng batang ari. Abay, apat-apat agad ang pinabunot ng ngipin. Ay, oh, walang katakot-takot. Abay, samantalang itong mga katabi kong matatanda ay nininervyos na ay. O ayan, magkapatid yan. Abay, nakakatuwa naman kasi may libreng padental. Aba, mahal na rin ang pabunot ng ngipin ngayon. Abay, ito naman si Doc ay parang nagbubunot laang ng balinghoy. Ay, sanay na sanay magbunot ng ngipin. Ay, Diyos ko, wala pa yan tingin-tingin ha. Partida. Siyempre, hindi ako papatalo. Magpapabunot din ako ng ngipin. Kasama ko ang aking si Miguel. Pabunot din daw siya ng ngipin. Sobrang sakit na ng kanyang mga ngipin. Ay ba, ang alis pala. Kasi masakit yung kanyang mga bag ang i... medyo sira na, kaya ipapabunot na daw niya. Ay kaya lang ay hindi na bunutan kasi hindi na kaya, walang gamit si Doc para sa kanyang ngipin. Kaya next time na lang siya. So ako muna magpapabunot. O, diba? Ako ang natuloy bunutan, sumama lang ako para alalayan ng aking anak. O ngayon, ako na ang nakasalang sa dental. <laughs> Magpapabunot din ng ngipin. Diyos ko. Di nyo lang alam, ako'y ninenervyos din dyan.
Aba ay Dok, isa lang ang aking ipapabunot ha, huwag mong lalahatin, mahirap ngamuya. Aba ay kita mo ito si Kagawa, di mo malaman kung uupo o tatayo. Tinalo pa ng mga kabataan, siya ay ninenervyos. Huwag ka mag-alala Kagawad, hindi ka nag-iisa sa iyong nararamdaman. Ice cream lang ang katapat niya. Ay para laang naman pong kagat ng langgam ang pagbunot ng ngipin. Napakagaan ng kamay ni Doc, di mo mararamdaman talaga, promise. Ay parang mas nasasaktan pa itong aking kumare sa pagbunot ng aking ngipin. Ay, tingnan mo naman. Aba naman, ay tapos na pala. Ay ako'y napapasarap ng upo. So, ayan lang guys. Bye-bye. See you in next vlog.